Ito ang top five na favorite funny videos ng mga taga Cavite City.
Boy!
Bakit?
May tatanong ako sa'yo ha.
Hmm, ano?
Saan matatagpuan ang Great Wall of China?
Sa Egypt, sir?
May tatanong ako sa'yo ha.
Ah, sir.
Okay lang sa'yo.
Opo.
Magbigay ka ng isang bansa na nagsisimula sa letter U.
Europe.
Toy! Teka.
Sir.
Teka, saan ka?
Taga dyan lang po, sir.
Uh, ba't nasa labas ka pa?
Inutusan lang ako, sir, bumili ng yelo.
Uh, okay lang ba tanungin kita?
Sige po, sir.
Uh, tatanong ko sa'yo ha. Anong pagkaing dagat ang alam mo na nagsisimula sa letter C?
Seafood, sir.
Kaya,
Bakit po, sir?
teka, saan ka?
Tiga Plaridel lang po.
Ano ginagawa mo?
Pedicab driver po, sir.
Ah, nagsisidecheck ka.
Opo.
Okay lang ba tanungin kita?
Sige po, sir.
Tungkol sa Bible ha.
Sige po.
Uh, sa Bible, sinong G ang tinalo ni David?
Ah, Godzilla po, sir.
Atoy, halika. Teka, saan ka?
Taga Miranda po.
Tatanungin kita ha.
Opo.
Okay lang sa'yo, may tanong ako sa'yo.
Opo.
Uh, ang tanong ko, eto ha. Kung ang bulak ay cotton, ano naman ang bulaklak?
Kotonton po.